Okay, let's go.
Alright mga Kaburnukz T V, uh, isang mapagpalang araw sa inyo at muli eh, uh, dito ngayon ako sa uh, Burautan sa Carmen Planas. So samahan niyo ako guys, uh, tayo ay, uh, ay mag-explore uh, ngayon dito sa Burautan. So bago ang lahat, eh, shout out sa ating mga viewers, mga subscribers, sa mga tropang vlogger, uh, kay Pilong T V, kay uh, Brother uh, Boss Lando Explorer, at kay Elmo Balyoso Vlog.
Shout out sa mga viewers ni Brad BurnukzTV ah. Subscribe mga kabarbers.
Uh, ayan, si ano, si Mang Boy Kaskas. Pero bago lahat nga pala mga Kaburnukz T V, ha, uh, please uh, paki-like naman, share at uh, subscribe sa aking channel, Burnukz T V. Okay, start na tayo mga katropa.
Sabi ko, palitan mo eh. Ito nga sabi ko, isang libo na lang.
Ayun.
Libo na lang.
Sandaan lang po po kita. O sige po, sige po. Ma'am, yung warranty ko ha. Pag nag-stanley, sa inyo na yan. Babalik ko pa pera nyo.
Pag nag-ano?
Pag nagbakal ko yan, nagtanso. Yun po ang wala ko.
Hindi pa kayo pa vlog. Vlog ka dito.
Basta tayo may, basta tayo may warranty natin.
O, eh ano kasi?
Ayan, may warranty, bigay ni Mang Boy, oh.
O, kasi nanonood kami sa vlog nyo eh.
Ba, ay nanonood pala kayo ng vlog. Kanino po? Sa amin po.
Ito.
Ay, shout out ho.
Pabawasin niya.
Oh, shout out. Shout out ate, shout out.
O, bawas.
Oh, ayan, kay Boss Aldrin, oh. Ayan, nagkakape, oh. Ayan, oh.
Puta, nilibre po ako ni ano, ni Brad.
Mm. Burnukz T V.
Oh, salamat po ha.
Mm. Walang anuman.
Opo.
Basta tropa, tropa. Ayan, yung mga relo ni Mang Boy, oh.
Last, last price mo nito. Hanggang three ito lang.
Oh, mga katropa, oh.
Bilang sa divers ka na lang. Magsawa ka, beta mo limang libo. Ayan ang pagong. Wala na akong ano eh. Yan na lang yung mga monster. Beta mo na limang libo sa inyo.
Ayan, oh, James Bond. Relo ni James Bond. Mm.
Ayun pa, yubot, oh. Ayan, yubot. Magkano yung ka- yubot daw ka, Mang Boy?
Five five.
five five.
Five five.
Oh, yan. Oh, five five, mga katropa.
Dito ka na lang.
Michael Kors.
Ito na, meron ka na, oh.
Kuhan mo na. Wala pa. Ang lakas ang wala. Wala pa. Wala, wala pa siya rin. Yung iba niyan, may nagbebenta niyan, R seven, pero post na pang makina, kaya yung ano, yung...
Ikaw, ayan. Customer kayo. Di, sige. Mga customer, eh, kailangan ni nasa ano mismo ni Mang Boy. Customer kayo. Ayan.
Wala na ako ulit.
Ayan yung mga mga customer ni Mang Boy. Si kaibigan, si katropa, Lakay. Ayan. Shout out. Galing pa kayo ng
Dalawa na lang.
Galing kami ng ano, Baguio.
Nako, alayo. Ala, kalayo. O, galing pa si sir sa from Baguio City pa, oh. So, nandito siya kay Mang Boy ngayon, oh. Tumitingin siya ng mga relo. Ayan, oh. Shout out, ah, sir. Shout out.
Oh, shout out sa mga subscriber, ano ba?
Kaano siya? two eight lang.
burnukzTV po.
Burnukz, o nakakapanood ko lang ng ano, ganyan pala ang mukha mo.
Ah. Uh, oh. Oh, salamat po, salamat. <laughs> Salamat po, salamat. Ito po si Elmo, Elmo Balyoso Vlog.
Ah, ganun ba?
<laughs>
Sige, shout out sa mga subscriber nyo.
Ah, salamat sir, salamat.
Ito mo, pinapayaman niyo si Mamboy.
Ay, mga ah, mga tropa, oh.
Ito mo, dinadayo namin eh.
Shout out kay sir, oh, bagong subscribers ko.
Importante, kasanggang presyo.
Oh. Napapanood pala yung mga video ko.
Saan pa galing si sir?
Labas.
Galing pa siya ng Baguio.
Itim yung hinahanap ko.
Oh.
Ay, black. Wala na po eh.
Paano magbukas ito? Yan ang di tayo sanay magbukas.
Sinadya, sinadya talaga si Mang Boy, oh.
Mag, ano ng Rolex eh.
Naubos na yung mga black.
Talagang uh, si Mang Boy talaga, ano na.
Pwede ba swap, Mang Boy?
Talagang uh, sikat na.
Daw.
Mm.
Hindi nagpe-pay to kaya ba yan, ah?
Hindi pa, hindi pa.
Salamat.
Para mas maganda yung relo mo, Mang Boy ah.
<laughs> Ano na yung relo mo, Mang Boy?
Citizen Pro Max.
Oh.
Vintage.
Oh, vintage yan, oh, baby. Pa, eh, may katagalan na pala yung relo ni Mang Boy.
Yan kailangan mo ba?
Shout out, ha, shout out.
Talaga ba? Hindi talaga buwasan. Wala ba talaga?
Wala ka ng singkwenta.
Hindi na ilaw to, Kuya Boy, to?
Sakto talaga eh. Hindi ko magalaw eh.
Walang ilaw ba yan?
Meron pa kasi kami. Ay, ay po.
Ayun, oh, si sir, oh. Ayan, oh. Mga kagaling pa ng Baguio sila, oh. Lumuwas lang naman nila para pumunta kay Mang Boy. Galing naman talaga. Ayan, oh.
Ha?
Ang galing. Shout out, ha, ate, shout out. Ayan, yun, nabili niya relo. Magkano kuha mo dyan sa relo na yan?
Kaya nga, para bago.
Ah, two eight. two eight, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda, oh.
Big Mama, no?
Shout out, ha. Boss, shout out. Shout out.
Ay, ay, wala po. Mga one po yan.
Taga one thousand, taga one eight.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.